Ayan guys, uh, welcome back to my YouTube channel. Uh, ito na po yung part two ng ating uh, paggagawa ng bakod sa kulungan ng baboy. Ayan guys, kung, ma kung mapapansin nyo, pansinin nyo. Ayan o. Nakabuhos po ito ng uh, four four four. Ayan, yan yung nagsisilbi niyang frame sa ilalim. Tapos i-welding na rito. Tapos naglagay ng uh, frame sa labas. eight, eight millimeter na bakal tol mga lods. Yan yung magsisilbing uh, yung sumusuporta sa labas, ha, kahit na itulak ng baboy papalabas, may humaharang. Hindi siya basta-basta gagalaw. Ayan, nakabuhos na po yan hanggang doon. At dito na lang tayo maglalagay ng tubular na one by two. G I po yun, G I. Uh, yung makapal, yung one point five. Para mas lalong maganda, matibay. Ayan. Ito po yung mga lalagyan ng baboy na native. Hindi po yung mga puti, ah, native to. Kaya open. Kung ito po kasi mas mura to. Mas makakatipid tayo ng konti rito mga lods. Bukod sa tipid, presko pa ang baboy kasi open siya, tapos yung hangin dire-diretso lang. Oh. Okay mga lods, ah, uh, andito na. Ito na po yung ah, tubular na two by one. Ipinatong natin dito sa steel matting. Ito ang magsisilbi niyang frame sa taas. Oh, nakita niyo, ang ganda naman, oh. Sa baba, buhos to. Natakpan ng lupa, hindi siya halata, pero buhos yan. Ayan, nakaipit. Mapapansin niyo, oh. Tapos, pipinturahan na lang po natin mga pinagbuildingan ng primer. Itong G I na to, kahit na hindi na natin ito pinturahan kasi hindi nakakalawangin to. Nakita nyo guys, yung tubo, hindi siya papasukan ng tubig kasi nakapatong tong uh, two by one na tubular. Ayan. Eh, maganda pa sa taas, oh. Akala nyo terrace lang. Oh. Pan, akala nyo terrace pero kulungan to ng native na baboy, yung kulay itim. Oh, nakita nyo, simple lang, oh. Ganda. Ayan, oh. Oh, ha? Ganda mga lods, oh. Diretso yan. Talagang batak na batak yung pansin nila.
Okay, simpleng kulungan ng baboy. Ito ang ah, hindi pa po ito napipinish mga lods ah. Hindi pa po natatapos yan kasi dito, ah, ito, naka forty-five sa dulo. Idediretso po yan dito sa kabila. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan. Ito naka pa forty-five na to. Idediretso sa dulo yan, doon. Ah, pinutol na natin. Yan, ipo forty-five lang to para may, may konting tulis lang, mga lods. Oh, ha, ganyan. Ayos, maganda. Ispat-ispat pa lang to mga lodi, hindi pa yan naka full width ah. Ispat-ispat lang yan, oh. Hanggang doon. Okay. Oh, ganda. Simple lang. Ah, hindi siya, kasi kung i-hollow block natin to, popostehan natin to, may halaga rin yan. Pero kung ganyan lang, mabilisan na ah, pag naipit, tayo ng tubo, welding, tapos tubular, tapos na. Malaki po ang diferensya. Ah, ito, medyo nakatipid po tayo sa ganyang ah, paggamit ng steel matting tubo. Dedepende po yan sa inyo kung anong gusto nyo taba ng poste. Dos. So sa amin kasi mas maganda ito uno media. Pwede niyang gamitan ng dos. Pero nasa sa inyo. Pero ito kasi uh, uno media hindi siya gano'ng katabaan. Saka matibay na po yan. Hindi na po kayang gibain ng baboy ng native yan. Okay. At gawa ng malapit na magawa yung ating kulungan ng mga baboy. At yung sa kabila, sa kulungan ng mga pabo, manok at bingala mga lods. Okay, ang oras po mga lods, alas kwatro zero zero. Ah, nag-uwian natin ating mga kasama sa dito sa twenty-four hectares. Kaya uh, tayo ay uuwi na rin. Okay, sakay na tayo dito sa ating service na tractor. Ah, syempre mga lodi, tulad ng dati, ah, kung bago ka sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung nag-iisang notification bell dyan para updated ka pa sa mga tulad dito na video. At uh, thank you, thank you nga pala sa suporta. At siguro sa susunod na ating content, ah, uh, bahala na. Basta at importante, meron tayong na-share kahit konti. So guys, yan lang at maraming maraming salamat. See you next time.